May tao na, tol. Tao na eh. Wala kaya nang maling. Uy, yung mga dugo, tol. Baka may dugo ko. Antay ka. No. Parang may hindi tama, tol. Baka may nangyari kay Johnny, tol.
Itago gyud nato sila kay Janik taman ba para di masundan mo, no? Delikado mo god. Sundan mo. Buti lang, no, at may bahay ba?
Butin pa, tol. Okay ka ba, tol?
Ha?
Okay ka pa?
May rapit naman doon, no?
Gutom ko ba?
Gutom ba? Dito sa prutas to. Tol, ingat mga tol, sama natin. Uy, ano? Ah, dito na ta? Init. Nausta, tol. Init, init. So, ganito lang yung biyahe ng mga tol. Masyadong mainit kasi. Kalagnatin kami ni Tol Inod. So, dito.
Magaya tayo kay Dodong, Bro Dodong.
Kaya tayo, Bro Dudong. Yun dyan, tol. Bili rin siguro ito ng motor eh.
Pwede.
Baktas mo na to ito to. Taod na po. Di natin islaw sa motor ito ba?
Ang tagiya ni motor.
Kuan ba ito ba? Hiring ba ito? Hiring ba pala?
Ang tagiya ni motor.
Ah, sige ra kay. Pag okay na to nang iya to sila balay. Naran balay na daw. Unahan. Relax ito. Grabe yung biyahe namin, mga tol. Ayan, mga tol. Sobrang, sobrang init.
Nakalimutan ko magdala ng tubig, tol.
Ako rin. Grabe. Wala na kasi sa isip natin na mag ano pa ng tubig ba? Ya, inom tag tubig ron dito sa balay. Naon siya na cellphone na. Ano, hanap mga kamera, tol?
Kuha gani.
Hanap mga kamera.
Di po ta mo dito kwarto tol. Walay to atong ibili ang kay Johnny ba kay kasi maipit po ta ba. Hindi natin may kwento ba sige na pwede man ba manang na
Basig-basig na nakasunod sa tuwa ba? May nakasunod sa tuwa.
di kita pwede magpa ditso-ditso na. Oh, so tere sige tere. May nakasunod sa tuwa ba?
Tingin-tingin muna. Tingin-tingin muna kami dito bago kami
Pumunta na sa bahay.
dumiretso sa bahay. Baka no?
Diyan sa atol ah. Di po na ulit tol.
Baka may nakasunod sa amin.
Ano ba?
Si Lods, no? Malapit na kami sa kubo kung saan nag-relax si Kuya Johnny at yung batang Aita. Sana mawala na yung lagnat ng bata kasi kawawa naman.
Kami natin si ano, bahay namin ito dito. Bahay namin ito sa amin ano sa natin. Ano namin mga dito. Kinulam na. Grabe na sa dami, nagkat siya. Taas talaga yung lagnat niya mga tol. Pero, kaya si Tol Inod mga tol, bumili na rin ng gamot para kay Kuya Johnny. Ang patay rin ng mga tol, grabe yung
So yun ang mga lods, no? Maraming maraming salamat sa iyong patuloy na pagsuporta. At hindi kayo nagsasawa na patuloy manood ng mga videos namin.
mga binti na
So malaking tulong na po yun sa amin mga lods, no?
bago lang to, putulan ng kuryente. Putulog ko ng kuryente. Hindi kami. Ya, tol. Ada.
Ano?
Ha?
Wala na tol.
Gutom na.
Gutom na.
Murag wala na siguro nakasunod ba? Ito ah.
Gamay pa magbunga sa avocado tol.
Kagmay pa kayo eh. Maalang-alang pa na sanay. <laughs> Yan ah. Pakaliit pa na. <laughs> Avocado pinagtripan na ni Tol Inod kasi sobrang gutom na.
So, hindi pa rin natin, ano, hindi natin itatago ba na kahit may problema tayo, dapat maging masaya pa rin tayo.
Oo.
Okay. Bigyan pa tayo ng pagkakataon ng Panginoon na mabuhay ba.
Yeah. Kasi sabi nila pag masayahin, matagal daw matanda. <laughs>
Tamaan ako dun, tol.
Kasi hindi ka tinamaan tol.
<laughs>
Matanda na tayo tol. <laughs> Kaya kahit ganito tol, magsaya tayo kahit may mga problema.
Bata pa to, tol. Oh.
Tawa-tawanan lang.
Tawa-tawa lang ba? Ang mga ano lang ba? Ang walang mga problema. Napaka-init. Huh? Parang wala naman siguro nakasunod, tol. No?
Wala na sunod?
Lagay ko muna ito dito para malaman natin. Oh, hindi tayo tumayo ah. 15 minutes ka. Hindi tayo tumayo. Ha, tol? Ha? Ito lang yung kira na hindi na ito ng motor, tol, no?
Ah, ano?
Huh? Kira na ito nabili ng motor.
Oh, dara, dara biling.
Para kuan ba? Kung man, siguro may mga tao, tol. No? Bantay ka? Hindi mga tao to. No?
Masin. Sa mana bay?
Oh, may mga tao na, no? Oo, ano ko nakita, tol? Huh? Tara. Tol. Man lang ka tol kasi kuan ba mati sa sila tol. Mga tao ba? Ito ko sila. Ini tol si makuratan si Johnny, tol ba? Si makuratan si Johnny ba?
Gani. Ay, natulog to ba?
Si makuratan ba ma? Pilihan kag ahap dire.
Tol, natulog to bay.
May tao dito, tol. May tao dito.
Patay.
Wala kaya na humahaling oh. Uy. May mga dugo-dugo, tol. Kami dugo ko. Antay ka?
Patay.
No.
Parang may hindi tama, tol.
Kinabahan ako, tol.
Baka may nangyari kay Tol Johnny, tol. Bakit baka nawala siya, tol? Baka may pinuntahan siya?
May mga ano. Hindi naman. Bakit may mga dugo-dugo? Ay, mga konti dugo.
Huwag i-video, tol. Baka makuha yung baka ma-restrict.
Oo nga, huwag mo restrict ko. Yan, may mga dugo ba? Tara, tol.
Wala.
Baka hindi kayo linusob sila dito, tol. Baka linusob sila ba? Ah. Tara, tol. Sundan natin, tol.
Problema na pud ni.
Sundan natin. Oh, gini po na dito, tol.
Wala naman dito.
Aso, may aso dito. Tara, tol. Kunin ito yung tol. Habulin natin.
Ha?
Habulin natin.
Tara.
Tara na, tol. Habulin natin yun. Walang niya. Mga tol, parang inambon sila kay Johnny. Parang linusob sila doon sa bahay. Eto, puntahan namin, mga tol. Subukan namin habulin. Nandito pa sa malapit.
Tara nga, tol.
Ha?
Sana walang mangyari kay Tol Johnny, tol.
Sana. Si wala na ng tao doon sa bahay, tol. Kinabahan ako.
Ano kaya nangyari sa kay kina Kuya Johnny mga tol, no?
Ano yun? Parang may message tol. Tingnan mo to. Ano nag-chat?
Pinag-chat sa akin, tol.
Ano sabi?
Tingnan mo muna. Tigil mo muna, tigil mo.
Ikaw na tumingin kasi nakahawak ng manibela. Basahin mo.
Hawak namin si Johnny.
Patay.
Sino kaya to, tol? Hawak nila si Johnny. Sundan natin, tol. Ito, nag-chat to.
Paano natin? Paano natin susundan?
Nag-chat sa akin ba?
Wala siyang sinend na lokasyon.
Masabi lang, hawak namin si Johnny.
Saan tayo dadaan, tol?
Dito siguro, oh, dito. Dito siguro, tol. Dito, balik tayo, balik. Doon siguro. Baka doon nila dinala.
Paano tayo reply, tol? Wala tayong load.
Oo nga, eh, wala akong load, tol.
Tanong sana tayo kung saan ang lokasyon, pero
Pero ang sabi doon sa, ano, hawak daw nila kay si Johnny. Yun ang sabi nung nag-chat sa akin, tol. Kinakabahan ako, tol. Baka anong mangyari kay Johnny ba?
so sana walang mangyari kay Tol Johnny. So sana hindi tama yung hinala namin. At sana hindi totoo yung may nag-send sa amin na hawak daw nila si Johnny.
May nag-chat sa akin mga tol, ngayon lang. Na-receive ko. Hawak daw nila si Johnny. So, siguro tol, pakita na natin sa video mamaya, tol, no? Kung may nag-chat sa akin yung nag-chat. Dito tayo, tol.
Sige. Huh?
Parang wala dito, tol. Walang daan, tol.
Walang daanan dito.
Baki nga, tol. Atras, atras. Ayan, o. Pakita na namin sa inyo mga tol kung ang nag-chat sa huling video na to, tol. Nasa katapusan video. Pakita namin ni Tol ENORD yung nag-chat. Screenshot namin. Wala nang daanan dyan, tol. Wala nang dyan, tol. Balik na tayo, balik.
Parang nalilito na tayo, tol.
Parang sasakyan siguro, motor. Ang kinargahan ng Kuya Johnny papalayo dito, tol. No?
Baka nga. Pero paano na sila nagkaroon ng sasakyan, tol?
Oo nga po. Ayaw nga din, no. Si bandido sila eh. No?
Pero yun rin ang trabaho nila, mangarnap sila. Kaya pati yung motor na hiniram ko doon sa kapitbahay ni Rusty, kinuha nila.
Oo. Yung akin, yung hiniram ko rin na motor. Kinuha din nila.
Baka yun ang ginagawa nila pang punta dito sa bayan.
Parang gano'n na nga, tol.
Tol, dito tayo, tol.
Tayo.
No? Dito na sila sa highway ba? No?
Oo. Pero hindi sila palagay parang hindi sila dadaan dito sa highway to.
Ha?
Baka makita ng mga tao.
So, dito na kami, tol. Malapit na kami sa highway.
So sana maging okay na si Brado doon para tatlo tayo maghanap kay Tol Johnny at kawawa naman yung bata, may lagnat pa.
Oh. Mabuti siguro natin gawin ito, tol. Mag-upcam tayo, tol, sa paghahanap, tol.
Oo.
No?
Oo.
Mag-upcam tayo, tol, para madali natin mahanap si Tol Johnny.
Tol, kasi nandito na tayo sa baka may
Oh, nandito na tayo sa daanan eh. Eh.